Nasira ba ang iyong video sa YouTube nang dahil lang sa copyright claim? Na-mute mo ba ang iyong videos at nasira ito nang dahil sa copyright claim? Pwede kayang ma-recover o maibalik sa dati sa original na video ang mga nasirang video mo o na-mute nang dahil sa copyright claim? Huwag kang mag-alala dahil sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung papaano ba mai-recover o maibalik sa original ang iyong video na nasira ng dahil lang sa copyright claim. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start!
I love you, I need you, I love you. Because I love you, I need you, I love you.
Good day everyone! Sa video na ito ay tatalakay natin kung papaano ba natin mai-recover o maibalik sa original ang ating video na na-mute o nasira ng dahil lang sa copyright claim. Meron po kasi akong video noon na na-copyright claim po siya at ang ginawa ko po ay inedit ko po ito, minute ko po at saka pinalitan ko ng mga ibang mga music para lang hindi po siya magkaroon ng copyright dahil requirements po kasi ni YouTube na kailangan wala kang copyright claim sa iyong mga video kapag nag-apply ka sa monetization. So ngayon po ay tatalakay natin kung papaano po ba ito maibabalik sa dati, kung papaano po maibalik sa original state ang video na nasira ng dahil sa copyright claim dahil sobrang nasira po kasi yung video na ito at sobrang pumangit po ang video guys. Kaya ngayon po ay tatalakay natin kung papaano po ito maibalik sa original. Ito po kasi ang aking video na nasira guys. Ayan. So i-search po muna natin guys sa YouTube. Ito. Ayan, bros bros. So ito po ang video na nasira guys. Ayan, yung video na yan. So whole video po talaga guys is na-copyright po siya guys. Kasi nga, mahilig ako dati na maglagay ng mga music music guys. And hindi ko kasi alam dati na bawal pala yung mga copyright copyright na yan. Kaya na-copyright po ang whole video guys at nasira po talaga ng buo. Kaya ang ginawa ko, pinrivate ko po siya guys. Yon. Dahil wala na po talagang kwenta yung video. Talagang na ano po siya, naapektuhan po talaga siya at nasira po talaga ang entire video. Tingnan niyo po guys, ito po yung nangyari sa kanya. So ayan. So kung mapapansin niyo po, nagsasalita po ako sa video pero music na lang po. Pinalitan ko po kasi ng music yung copyright pero nagsasalita po ako dyan. Pinalitan ko po ng background music. Ayan. Ito po oh. So ayan po ang nangyari sa aking video guys. Sobrang nasira po siya at saka ang pangit na po siyang tingnan guys. So sa video po na ito ay tatalakay natin kung papaano ba ito maibalik sa dati. Yung dating pag-edit ko po guys na may copyright guys. So kapag binalik niyo po siya sa dati na may copyright siya dati is magkakaroon pa rin po siya ulit ng copyright guys. Pero okay lang yun guys. Ibalik lang po natin siya sa dati, ituturo ko lang sa inyo. So ang unang-una niyo pong gagawin ay pumunta lang po kayo sa inyong Google Chrome. Ayan guys.
And then punta po kayo sa inyong YouTube Studio. After nyo po pumunta sa YouTube Studio, punta po kayo sa video content. Ayan. Pagpunta nyo po sa video content guys, hanapin po ninyo yung video na na-copyright. Yung video na gusto nyong i-edit na minute nyo dati or na-edit nyo, napalitan nyo yung music at ibabalik nyo sa original. So ito po yun yung video na ito, ayan. Pindutin nyo lang po yung video na yan guys. And pag napindot nyo na, ito po yung lalabas, ayan. And then, pag nakita nyo na po na ganyan po yung lumabas, i-click nyo lang po yung video editor. Pag na-click nyo na po yung video editor guys, ito na po yung lalabas niya guys. So makikita nyo po, sobrang dami po akong na-edit dyan guys. Halos entire video po guys ay napalitan ko ng music. Kaya sobrang nasira po talaga ang video. So click nyo lang po yung 3 dots doon sa gilid. Yung doon sa may video nyo mismo editor. Ayan. Click nyo po yan. And then may nakalagay po na revert to original. Click nyo lang po yan guys. And then click nyo po ulit revert to original. So ayan na po guys. After that, mga ilang oras po guys, ay babalik na po sa original na video. Magantay lang po kayo ng mga ilang oras at babalik po sa original na video ang inyong video na na-copyright na nasira. Ayan. So ayan guys. So after po ng mga ilang oras guys, binalikan ko po ang video ko na yon na nasira kanina. Ito na po siya guys. Ayan, hanapin po natin. Browse, browse. Ayan guys, ito na po yung video na nasira guys. Bumalik na nga po talaga siya sa original na video. Yung may copyright guys. Yung totoo yung nagsasalita na siya guys. Ito na po guys, tingnan nyo.
Bongga mo dyan!
So ayan, bumalik na po talaga siya sa original na video guys. Hindi na siya sira. Hindi na siya na-muted or napalitan ng mga music na iba.
Anong feeling mo, ha? Nakaka-walk ka dito na.
Original state video na po siya guys.
Anong feeling mo na parang model ka dito, mag-walk ka dito, ha?
Ayan.
Ay, wala ka dito kalsada. Kasi kung nakatingin sa camera, hindi sa daan ay mahuhulog ka talaga.
So diba, maganda talaga kapag original state guys. Pero may copyright po siya ulit guys. Babalik po siya ulit na mayroong copyright claims. Dahil binalik ko po siya sa original guys. So sana guys ay nakatulong sa inyo ang video na ito kung papaano po maibalik sa dati ang inyong mga videos sa original. Ayan. Maraming salamat po sa panonood ninyo ng aking videos. At kung nagustuhan nyo naman po ang video na ito, huwag niyo po sanang kakalimutang mag-like at subscribe. At i-click ang bell button para ma-update po kayo kapag meron po akong i-upload ng mga videos. Maraming salamat sa inyong panonood.